Dahil sa sobrang kalibugan ng asawa ko, palihim ko siyang pinapainom ng gamot para hindi na tumayo ang t niya. Hi, Ate Ann! Itago niyo na lang ako sa pangalang Merly, thirty-four years old at may apat na anak. Nakatira kami sa isang probinsya at hirap na hirap talaga ang buhay. May asawa ako, itago na lang natin siya sa pangalang Lito. Si Lito ay nagtatrabaho sa tubuhan. Isa siyang magtatahip at mula umaga hanggang hapon puro trabaho siya sa bukid. Dapat okay na yon, pero Ate Anne, may problema ako na hindi ko na kayang itago. Si Lito kasi, sobrang man. Bago pa siya pumunta sa tubuhan, nagdadala siya ng banig at lagi niya akong sinasama. Noong una okay lang sa akin kasi natural naman para sa mag-asawa na mag. Pero araw-araw na lang, Ate Ann, nagiging routine na. Pagkatapos niyang magtrabaho sa bukid, kinukuha na niya ang banig na dala niya at doon na niya ako inieskabetse. Araw-araw talaga, halos walang pahinga. Akala ko minsan, baka dahil lang sa init ng kat- pero kahit ilang round kami, tatayo at tatayo pa rin ang niya. Hindi ko na talaga kaya, Ate Ann. Nung una, tiniis ko pa. Sabi ko sa sarili ko, baka normal lang to. At bilang asawa, parte na rin ng responsibilidad ko ang paglingkuran siya. Pero napansin ko na iba na to kasi kahit nakailang beses na siya sa isang araw, parang hindi pa rin siya kontento. Nakakailang kami sa isang araw at madalas wala na akong lakas magtrabaho sa bahay o alagaan ang mga bata. Lahat na lang ng energy ko nauubos sa kakaeskabetse niya sa akin. Minsan, kahit tapos na kami, ilang minuto lang ang lilipas, tatayo na naman ang <laughs> Grabe na talaga, Ate Ann, para bang hindi nauubusan ng energy yung asawa ko. At kapag hindi ko siya pinansin o kung sakali man na tumanggi ako, magagalit siya. Kaya wala akong choice kundi sumunod. Dahil sa sobrang pagod ko na, napaisip na ako, normal pa ba to? Pinakonsulta ko na si Lito sa doktor. Sabi ko baka may kakaiba sa katawan niya. Sinamahan ko siya sa center and explain namin lahat sa doktor. Pero sabi ng doktor, normal lang daw ang kalagayan niya at wala naman daw dapat ipag-alala. Kaya umuwi kami nang wala akong nakuha na solusyon. Pagdating namin sa bahay, eto na naman siya. Hindi pa man kami nakakarating ng pintuan, sinasabi niya na tumatayo na naman ang <laughs> niya at gusto niya akong eskabetsehin. Kinabukasan, hindi ko na kinaya, pumunta ako sa bu- Pero this time, mag-isa na lang ako. Naiwan si Lito sa bahay dahil alam kong wala akong magagawa kapag kasama ko siya. Pagdating ko doon, sinabi ko sa doktor ang tunay na problema ko. Sinabi ko lahat ng sobrang pag-asawa ko, yung halos araw-araw akong g***, yung mga walang katapusang r***. Nakinig naman ang doktor at naintindihan niya ang sitwasyon ko.
Mabuti na lang, Ate Ann, mabait yung doktor at binigyan ako ng solusyon. Sabi niya, normal daw yung kalagayan ni Lito, pero kung sobrang apektado na ako, may gamot siyang pwedeng ibigay. Yung gamot na yun, para ma-relax daw si Lito at mawala ang panandaliang niya at hindi daw tatayo ang mister ko. Para matahimik na daw ako. Pagka-uwi ko sa bahay, hindi na ako nagdalawang isip. Hinintay kong makatulog si Lito, tapos hinanda ko na yung gamot. Araw-araw inihahalo ko yun sa tubig na iniinom niya. Napansin ko panay tulog na lang ang mister ko at nakakalimutan na niyang eskabetsehin ako. Alam ko, medyo masama yung ginagawa ko, pero wala na akong choice, Ate Ann. Sobrang pagod na pagod na ako at hindi ko na kayang magpatuloy ng ganito. Gusto ko rin naman magpahinga at hindi ko na kaya ang ganitong buhay. Nung mga sumunod na araw, napansin na ng mister ko na parang hindi na tumatayo ang labis ang pagtataka niya to the point na kinausap na niya ako. Pero sinasagot ko lang siya ng, iwan ko sa'yo. Pero minsan, may guilt pa rin ako, Ate Anne. Isang araw bigla kong na-miss ang mga ginagawa sa akin ng asawa ko. Kaya napagdesisyunan kong ihinto ang pagpapainom sa kanya ng gamot. Pero nagtaka ako dahil lumipas na lang ang isang linggo, hindi pa rin bumabalik sa normal ang asawa ko. Bigla akong nabahala, Ate Ann. Dali-dali akong bumalik sa pinagbilhan ko ng gamot at ipinaliwanag ko sa kanya na hininto ko na ang pagpapainom sa asawa ko pero hindi pa rin bumabalik sa normal ang mister ko. Sinabi naman ng doktor sa akin na may side effects daw talaga ang ginagawa ko, lalo na kung pinainom ko ito ng pangmatagalan. Payo niya sa akin, painumin daw ng mga herbal at W massage si mister at syempre magpabango. Ginawa ko lahat ng payo niya dahil napapansin ko rin ang pagkabahal ng asawa ko sa kalagayan niya. Matapos ang dalawang linggep simula nang ihinto ko ang pagpapainom ng gamot sa asawa ko, laking tuwa ng mister ko kasi bumalik na daw ang dating sigla ng niya. Kaya ayun, balik sa dating setup kami. Sa ngayon, Ate Ann, ine-enjoy ko na ang mga ginagawa namin bilang mag-asawa. Pinagsisihan ko na ginawa ko yun sa kanya dahil maari palang magkaroon ng komplikasyon ito sa kalusugan niya. Nagigilty ako pag naaalala ko ang ginawa ko, pero wala akong balak na ipagtapat sa mister ko dahil alam kong magagalit siya sa akin. Kaya payo ko lang sa lahat ng misis na may mister na sobrang aktibo sa kama, wag na wag niyo akong gayahin dahil baka pagsisihan niyo rin sa huli. Hanggang dito na lang, Ate Ann, at maraming salamat.